Hello to Miss Ita. Wala tayong MMDA at ibang events kaya family bonding muna tayo.
Kasama
Kasama ko si Nanay, si Kyler at si Kiefer. Mag-grocery kami ngayon. Ito ang isang paboritong pasyal at gawin ni Nanay pag lumalabas ang mag-grocery. Natatandaan ko pa ang huling labas ni Nanay eh last year pa. Hindi ko talaga pinapalabas si Nanay kasi sobrang init. Natatakot ako baka ma-heat stroke siya. Kaya doon lang siya sa bahay namin nagpapa-aircon. Nandito na nga kami sa SM Hypermart yan, Disita sa parking lot at nakikita mo naman si Kyler, ang saya-saya niya. Samantalang yung kuya niya, nonchalant, busy sa cellphone. Ito nga palang elevator operator na to ay nakatira dito sa amin.
phone.
Nako, kung alam niyo lang no, sinabi ko kay nanay na mag-grocery kami, ang ngiti hanggang tenga.
Nako. Kasi
Kasi gustong-gusto niya talagang lumabas at kasama tong mga bata. Sana nga kompleto kami eh.
at
Nagsimula na ngang maghakot ang tatlong ito at inilagay na sa aming push cart. Si nanay naman habang nagmimili ng kanyang bibili, eh tinitingnan niya talaga yung mga expiry date, itsura, amoy.
marami
Marami-rami din ang bibili namin kasi wala na kaming stock. Last week pa nga si nanay nagsasabi na wag kong kalimutan bumili ng mantika kasi ubos na yung mantika. Pag ganyan magsabi na si nanay, ibig sabihin kulang-kulang na yung mga gamit namin sa bahay.
sa bahay
Bahay pa lang sabi niya wag daw kalimutan bumili ng kawali na maliit para pamprito ng itlog ni Kyler at ni Kiefer. Sa totoo lang guys, ang swerte ni Kiefer tsaka ni Kyler kay nanay kasi malapit lang bahay namin, samantalang yung tatlo niya pang apo dun sa anak ng ate ko.
sa
Ang layo kasi malapit lang silang lahat sa amin.
kung malapit
Naku po, talagang kagulo sa bahay namin. Alam niyo bang ginawa ko si nanay ng listahan, checklist ng mga grocery na binibili namin lagi-lagi.
at
Ito ay nakagrupo-grupo, mga gamit sa kusina, gamit sa banyo, mga stock sa ref, at iba pa. At nakaprint ito ng malaking font size kasi pareho kami ni nanay na hindi na makakita ng malapit. At para na rin hindi siya nalilito kasi minsan sasabihin niya sa akin, wala na tayong toyo, suka, mantika, bumili ka na.
atan
So ako bibili naman. Pag uwi ko ng bahay, nako, wala na rin pala tayong asukal, ganyan, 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 ganyan. Kaya sabi ko, nanay, maglista ka naman para hindi na tayo pabalik-balik, sayang kasi. Ang mga chikiting naman ay kanya-kanya ng dampot ng kanilang mga paboritong drinks.
ate
At si Kiefer naman ay kanina pa talaga buong grocery time namin ay nakatutok siya sa cellphone niya at meron siya nilalaro. At ang batang si baby boy na si Kyler ay napakabait, tinutulungan kami ni nanay na maglagay ng mga ginrocery namin sa counter.
aro
Bait talaga yun ng baby boy namin eh.
ter
Pero si Kyler hindi na makapaghintay buksan yung drinks niya. At ayan, nag-share pa sila ng kuya niya. At syempre, tatanungin ninyo magkano inabot yung grocery ko. Kulang-kulang 7,000. Ay, saktong 7,000 pala.
at
Good for kulang-kulang 2 months na yan. Kasi yung iba dyan, hindi naman nauubos agad.
ang mabilis
Mabilis lang dyan maubos yung gamit sa kusina at gamit sa CR.
sa mga nagsasabi
Sabi dyan sa akin pag nagko-comment sa mga post ko, Miss A, siguro ang dami mo ng pera. Guys, hindi ako maraming pera, hindi well off yung family namin, pero I can assure na hindi kami nagugutom. Hindi ko ginugutom si nanay at pamilya ko, lalong-lalo na kapag may extra money ako, gusto ko masaya sila.
at Tom. Minsan
Minsan din, kapag halimbawang may extra money, nabibili din naman namin yung mga gusto namin.
pero ang
Number one priority ko, yung mga bills, bayarin, mga gamot ni nanay, gamot ko, yung kakainin namin araw-araw.
at pauwi
Uwi na nga kami ng bahay, sabi ko, gusto niyo bang kumain? Sabi ni nanay, umuwi na tayo kasi si Pio walang kasama. Mahal na mahal niya talaga si Pio.
kaya
Kaya ang ginawa ko na lang, dumaan na lang kami sa Chowking, hindi ko na nga na-videohan at umorder na lang ako ng siomai.
at
Halo, halo!
Yung kasama namin babae yan si Andy, kasama ko na rin yan sa mga video ko. Siya ang nagbantay kay Pio kaya binila ko siya ng iba't ibang mga gamit sa bahay pati family niya.
Ko. Kumain.
Kumain na kami at pagkatapos inayos na namin yung grocery, isinilansad sa mga cabinet. Sa konting oras ng family bonding namin, alam ko na masayang masaya ang nanay.
Sa net.
Kaya sa lahat na may mga parents pa, mahalin niyo sila hanggat nandiyan pa.
Kaya ko.
Hello.